Alright, good morning. So ngayong araw ay pupunta tayo ng Marilaque mga bossing. Tambay muna tayo sa Tanay Rizal. So, andito pa tayo sa Pasig, no? On the way pa tayo ng Tanay Rizal. So once again, this is Jums Motovlog. Keep on supporting my YouTube channel. And of course, malapit-lapit na tayo. Malapit-lapit na tayong kumita. Malapit-lapit na tayo mapagod. <laughs> So ngayon, medyo may sipon tayo at ubo, no? May virus yata tayo. So ito yung lalamunan ko. But anyway, keep safe everyone. Sa sobrang init kasi ng panahon, kaya ganito. So hopefully, wala tayong makasalubong at makasabayan na maiinit ang ulo sa kalsada. Dahil simula nung may mga aberya at mga road rage sa Antipolo, eh, natakot na talaga akong pumunta along Tanay. But by the way, wala naman tayo talaga ibang mapapasyalan na malapit na mapagraidan. Kaya ito lang talagang Tanay na pinakamalapit dito sa atin sa Pasig. Kaya ayun, no choice. By the way, meron tayong balak na mga lakad, mga rides this coming May. Bago magtapos ang May, ay mapuntahan na natin yung Bicol. Alright, makita ko muli si Mayon. At talagang ipapakita ko sa inyo yan. Every 2 hours ng aking pag-rides ay talagang ipopost natin sa ating Facebook account and Facebook page. Okay? So abangan nyo yan yung ating rides natin papuntang Bicol this coming May. Wala nang ano yan, wala nang urungan yan. Laban na yan. Aliwalas ng lugar. Grabe. Diba? You are entering Upper Marikina River. Napakaganda talaga dito. Alright, nakabalik din tayo talaga dito sa Marilaque, no? Marilaque Road. Kita nyo naman, napakaganda pa rin ang kalsada. At eto, kaya binabalik-balikan talaga ng mga riders. Tahimik, di ba? Kalahin mo ba naman na marami pa rin namimitik dito. Shoutout sa mga namimitik dito, no? Nakahanap ko ng kapihan sa unahan.
Sarap mag-rides. Ang lamig. Going to Infanta, Quezon. Grabe. Super duper na lamig. Grabe dito. Nasa Laguna tayo, no? Santa Maria, Laguna yan. Ang problema lang dito sa ating PCX ay talagang hindi ganon sa akyat sa ahon. So, pacheck natin yung panggilid natin. Babaan siguro natin yung buo na talaga. Kasi hindi na talaga siya sa ahon eh.